Maayong hapon sa tanan, mga kasaka. Dito po tayo sa ating gulayan, no? Mitas po tayo ng gulay na para meron tayo mailuto sa bahay, pang ulam araw-araw, mga idol. Ayan po, mga bunga po ng aking patani, mga idol, no? Sabi-sabi, namitas rin ako ng kamatis, mga idol, no? Ayan po, oh. Kaysa butasin po ng mga fruit fly, atin ang kunin, mga idol, no? Binabalot ko po sa plastic, mga idol. Ayan po, oh. Para hindi siya butasin ng fruit fly, eh. Ganyan lang po sa probinsya, mga idol. Basta tayo may tanim ng gulay, eh meron po tayong mailuluto araw-araw, mga idol. Kamatis, pipitas sila sa umaga, fresh, organic, bagong pitas, at mga dahon ng kamote. Kung ano lang ating mailutong gulay sa bahay, no, mga idol, no? Meron tayong mga pasunod na talong, mga idol, no? Ayan po, oh. Sabi-sabi, mga okra ko naman, ayan naman, mga idol, no? Sige-sige pa lang bulaklak nila. Sa ngayon, hindi tayo nakapatanim ng palay, no? Dahil po sa ating irigasyon po, eh, hindi natin maintindihan kung ano pong sitwasyon. Kung kailan ba matapos ang kontraktor. Hindi po natin alam kung anong kadahilanan. Ayan po, mga idol. Isang tabi po naman natin yung mga ubrayan sa irigasyon, mga idol. Ang unahin muna natin yung ating pong kabuhayan na kung paano tayo mabubuhay, no? Kasi simpleng pamumuhay sa probinsya, ang mahalaga, hindi po tayo nagkakasakit, no? Kumain tayo ng mga gulay, isda, at kung mga ano dyan na ating alaga na manok na Bisaya, atin po yung iluto at ating iulam, mga idol, no? Fresh ko rin po yung saging ko, mga idol. Yan po, oh, yung saba. Ay, yung aking tundan, napatay. Ayan po ang tundan ko, oh. Napatay po yung ubod niya. Siguro may sakit siguro yung tundan. Kanugon, sayang po, mga idol. Limang sipi pa naman. Ayan po, nabulok, oh. Yung isa kong saging sa may harapan ng aking ano, nasira din po. Ayan po ang aking kalabasa, mga idol, no? Aking pong pollination po yan, kaya malaki na ngayon. Kaya swerte po yung aking pagpahalik, na tiyempuhan ko. At ito naman, namitas tayo ng patola, mga idol, no? Oh, ayan po, oh. Yung pong isa, doon ko nakuha sa may ibabaw ng lateris. Sinaka ko. At yung dalawa, diyan sinungkit ko sa may atis naman, mababa lang, mga idol. Ayan po, oh. Ika nga po, eh, sa probinsya, kung may tanim, may aanihin. Ayan, may gulay po tayo araw-araw, mga idol. At God bless po sa inyo lahat. Ingat po lagi, mga idol, sa mga naroon.